Network News.
Samantala, kaanak ng mag-live-in partners na pinagbabaril ng pulis sa Ilocos Norte, hiling ang pagdurusa ng sospek sa kulungan. Kasama mo mula sa iFM Laoag, si Idol Lourence Martinez.
RMN Live Report.
Hiling ng pamilya ng mga biktima ng pamamaril sa Barangay 21 San Agustin, San Nicolas, Ilocos Norte na magdusa ang pulis na suspek sa kulungan. Ayon kay Mrs. Julieta Pagaduan, ina ng biktimang babae, ay hindi nila alam kung bakit ito ginawa ng pulis na karelasyon noon ng biktima. Sabi ni Mrs. Pagaduan na bilang ina ay masakit ang kanyang loob na ginawa ito sa kanyang anak, lalo na at mayroon ding anak ang biktima ng pamamaril. Dagdag pa niya na kahit mamatay ang pulis ay hindi nito matutumbasan ang bilang ng pinatay ng suspek.
Sana, ano rin siya, mamamatay din siya. Kasi dalawa yung buhay kinuha niya eh. Dalawa, siya lang mag-isa. Kahit mamatay pa yan, kulang pa.
Umaasa ang pamilya na makakamit din nila ang hustisya. Kasama mo mula dito sa iFM Laoag, Idol Lourence Martinez, TatakRMN.
RMN Network News.